Ayun, good morning mga boss. Ngayon, punta tayo sa ano, sa may Xevera. Bibili natin ng mga materialis pang kailangan para doon. Yung mga division ng kwarto, mga hardiflex, metal stud, pangkisame, bibili natin ngayon para magdire-diretso na yung trabaho. Dapat kanina pa ako eh, hindi tumitigil yung ulan. Kaya medyo late na tayo. Wala naman tayong ibang masakyan kung hindi lang single na motor. Kaya, yun, nagantabay lang muna tayong tumila ng konti. Pero punta na tayo dun. Medyo sumikat na ng konti yung araw. Medyo gumanda-ganda na yung panahon. Siguro, pwede na. Ayan, punta na muna tayo mga boss. Sama yung panahon, sana hindi tayo abutan ng ulan. Kahit saan ka humarap, madilim. Sana wag na lang tayong abutan ng ulan. Ayan ay sinasabi ko, umaambon na. Sana wag lumakas para di na lang tayo mabasa. Ayan, sakto nandito na tayo. Umuulan na naman. Kumakain na sila. Sakto, tanghalian. Sinigang.
Sa pata.
Pata, pata na ba?
Pata.
Pata ng manok. <laughs> Sarap yan pag ganyan tagulan, no, Bap?
Oo.
Up.
Oo. Kain po tayo.
Oh, Glenn. Oh. Ba't di mo alis yung nasa ulo mo, kumakain ka?
Pinagpapawisan. Parang ako na eh.
Ayun mga boss, tapos na rin yung dito natin, yung pangalawang kwarto. Yun yung isa, tapos na yung nandito tayo, tapos eto ngayon. Tapos yung dito, ginagawa na rin nila. Tapos na rin yung extension ng kwarto natin. Naglagay lang sila ng plywood para dire-diretso yung trabaho. Yun, dito tayo mag-slab. Kasi pagka diretso slab tayo, medyo mag-aano tayo, maraming proseso dito sa may office. Ayan, gagawin na lang natin paraan para mapag-slab tayo dito. Meron tayo dyan, nakatukod doon. Doon lahat, nakabolt. Nakabolt lahat yan. Babakalan natin. Hardiflex. Tapos bubuhusan na natin.
Ito, kinakantuhan na rin lahat to. Mga dapat palitadahan. Tapos ngayon, bibili tayo ng Hardiflex na 1/4 para sa pinaka-division ng mga kwarto. Yun dito. Yan. Ayusin na rin natin mga electrical. Oh, tibay. Palitada na rin pala to. Nakantuhan na lang to dito. Yan, para magdiretso. Pantay naman. Goods. Yun lang sa taas. Medyo konting remedyo kasi hindi pantay ito tsaka yung isa doon. Pakalaking CR nito. Ano. Hintay lang natin si Kuya July, umuulan. Para sana matapon na yung mga ibang basura. Umuulan. Buti na lang umabot tayo ng ano rito. Umabot kagad tayo ng hindi masyadong nabasa. Ay, naayos na nila yung dito. Pakadilim na sa baba. Dahil wala pa tayong pang electrical dun sa baba. Hindi pa natin naayos. Ayan, pinapalitadahan na yung dito.
Classmate. Eh, baka kay. Hindi ako na pasingawan.
Ayan.
Kaya
Yung dito. Partition niya. Ayan, naubos na, Dwayne? O, tapos na? Ha? Yun, oh, di ba? Hindi, meron pa yan. Pang, ano. Oo, ayan. Minasilya na rin nila Edwin yung bagong palitada rito. Yung unang-una nating pinalitadahan. Tapos ito, yung mga iba dyan, pwede na rin masilyahan. Tulad nito, mamasilyahan na rin yan. Tsaka yun dun, pwede na masilyahan yun. Hihintay lang natin si Kuya July para makabili na tayo ng Hardiflex para sa pang partition ng kwarto. Madilim.
Ayun yung sa taas. Oh. Yun na. Ayun na si July. Ito na kami. Yung gate pass natin para sa mga materials. Materials para ngayon. Kuha muna tayo ng pambili ng materials. Yung tinransfer nila Ma'am Rhea. Wala! Oo, alas 4 pa daw. Patay tayo nito. Sa hypermarket. Yan, try tayo dito. Sana meron na para hypermarket. Dito na. Bili na muna tayo ng materials dito. Yung sa pinagkunan ulit natin ng ano, PSM natin 18mm. Kakarga na natin yung ano natin, yung binili nating materials ulit. Ito yung mga gagamitin para bukas. Tsaka ngayon, kung mahahabol pa natin, kung may oras pa, makakapaglagay pa tayo. Yun, mas magaan yan kaysa dun.
Oo.
Eh yan, 20 peraso lang yan eh. Sobrang bigat kasi nun. Yung kapal nun, apatin mo yan, no?
Oo. Tatlo lang.
Tatlo, no?
Parada ta na yung truck ko takla. Pasakyan mo na itong kaya.
Ito, okay na muna yan. Tapos, mga metal stud, tsaka C-parlings. Dito naman yun. Medyo malaking warehouse na pinagbibilan ng mga materials. Ano, dami. Ayan. Lahat nung sa kisame natin, drywall, ayan may gagamitin. Tsaka yung 10mm para sa may slab. Ayan yan. Tapos mga hardiflex.
Ha? Lahat ng gamit natin is 1.5. Lahat, pati wall angle, 1.5 lahat. Hindi tayo kumuha ng ano, ng 0.5 na sinasabi nila, ay 0.4, 1.4 di tayo kumuha. Puro 1.5 lahat yan. Yung mga ibang gamit din dito sa loob. Ayan na. Medyo mataas yun. Okay. Tapos ayun lahat ng iba. Ako hindi lang pero magkano rin inabot. Talagang medyo mahal yung materialis ngayon. Ako July, makonti lang kamahal ng inabot. Kamahal na materialis, hindi ko expect na ganito kamahal ngayon. Nawala sa computation ko. Uwi na tayo. Sana wag tayong abutan ng ulan. Babasa yung hardiflex natin. Oras na pala. Ayan, binababa na nila yung mga kailangan pa natin. Tapos bukas, papahakot na natin yung mga basura para medyo lumog na tayo. Makakilos tayo maayos. Pakahirap kumikilos pagka maraming basura. Ayan.
Apply mo dyan, liyak ko na. Kaya masala kami.
Ito yung 4.5 mm natin na hardiflex. Tapos, ito na lahat yung unang bibili natin para sa kisame. Tapos partition. 20 peraso muna kinuha natin, wala tayong mapaglagyan. Bukas, maghapon dito yung truck kasi papahakot na natin mga ibang basura. Madaming basura. Kailangan, ano na. Ayan mga boss, ito na yung natapos nila. Nabutan na ng oras kaya ito lang muna. Islaban, islab na yan. Kasi ito okay na to. Tatakpan ng binil. Vinyl tiles. Ayan. Tapos ito, maglalagay ng bakal. Oh, lalagay na ng bakal tapos slab na. Para hindi na tayo maglalagay ng tukod dun sa baba. Ito, isasama din natin sa palitada para mag-flashing dito.
Ang lugar niya na eh.
Kaya medyo malaki-laki yung hahabulan natin.
Naganda na siya ng mayari na eh. Yung amo niya na eh.
Kasi ito, masilyahan.
Pa. Nana. Tapos na lahat. Ito. Ito yung minasilya ni Edwin kanina. Ay, lilihahin na lang yan. Konting ano na lang, tas liha. Manuhan pa ng isang manong manipis. Tas sabay liha na. Pwede nang pinturahan. Bale, ito, dalawang pinto. Dito, tsaka dito. May pinto rin tayo dito. Sintara din dito yan. May asintada pa. Nakasalo na yun dun sa may ano, dun sa asintada ng CR. Yan, bukas mawawala ng kuryente na. Okay? I-charge na tong isa para makapagtrabaho pa tayo. Oh. Itong battery nito para makapagtrabaho pa tayo bukas.
Yes, sir. Kuya, ano?
Hindi ko na nga alam nasan. Kadarating ko lang, di ba, kanina?
Ah, si boss.
Dito lang yung charge. Ay, dito nyo na lang i-charge. Yan, dito lang ang mga outlet. Bukas mawawala pa ng kuryente. Kaya
Di ba dalawa yung ganito ko ulit?
hindi natin alam kung mabubuhusan to. Wala pa pala yung mga nakaabang ng bakal. Ano mga boss, bukas na lang po ulit. Thank you.